What is up guys? Good afternoon po sa lahat. <clears throat> So, maaga-aga tayong umalis sa office. At ito, pag maaga kang umalis sa office, eh, same time pa rin na umabot sa bahay kapag medyo late ka umalis, di ba? Kasi sasalubungin mo rin naman yung traffic, eh wala rin, di ba? So, ito guys, may bagong angle tayong nag-change dito sa ating field of view. Ginawa kong wide na lang instead of super wide kasi sa super wide kasi napakalayo ng ating camera, no? Yung kahit andyan na sa tabi mo is malayo pa rin siya sa video, no? Kaya hindi ko ma-zoom zoom yung mga kamote, no? <laughs> So yun guys, sana okay lang sa inyo ang ganitong setup, no, na medyo mas malapit, no? Kasi kumpara sa linear, kasi yung linear is super lapit naman talaga. So gagawin ko lang yun kapag montage yung ating video, pero pag magra-ride tayo is ganito lang. So once again guys, itong big bike na to is pwedeng pwede pang daily kasi hindi pa masyadong masakit sa bulsa, no? I-compare mo sa mga 600 and pataas. <laughs> So yakang-yaka pa sa bulsa yung traffic na gastos kagaya nito. Kasi pag 600cc na guys is pag na-traffic kayo is similar to <laughs> four wheels lang yung gagastusin nyo sa konsumo ng gasolina, no. Iyon. Ito po yung rush hour ng aming City of Golden Friendship. So update lang po kayo natin guys, no. Uy, Rusi lang sa kalam. Malapit na po, less than 1 month na lang po yung ating endurance ride na gaganapin ngayong March 17, 16 to 17 guys, no? If I'm not mistaken. So guys, ang starting grid po natin is ang Pride Rock dun sa may Gusa. Malapit lang yun sa E-Fuse. I think katabi lang talaga ng E-Fuse, no? Yung Pride Rock na parang park na yun na malaki yung parking lot. So doon talaga, mas maganda talaga doon kaysa doon sa Kapitolyo na medyo maikli yung pag starting grid nila. Okay? So ang starting grid nun guys is iikot mula sa Lanao del Norte, Cagayan de Oro, Misamis Oriental at saka Lanao del Norte, pababa ng Lanao del Sur, tsaka pababa ng Cotabato. At doon iikot doon mula sa Picong Tunnel. May tunnel na sa wakas, hindi ko pa nakatesting ng tunnel eh. Iikot sa tunnel tapos Cotabato, tapos balik ulit sa Lanao del Sur, tsaka Bukidnon na tayo guys. Pagkadating ng Bukidnon, wawaswasin ko na yan kasi alam ko na yan eh. Blind lang talaga ako doon sa may Cotabato area at saka Lanao del Sur area. At saka, hindi nga sa Lanao del Sur eh, Wao. Kayang-kaya ko na yan dyan sa Wao kasi parati na tayong bumabalik dyan, no? So yun guys, yan lang yung update natin for today's video kasi maggagawa ko ng separate video guys kasi yung GPR natin medyo meron tayong masamang balita na nangyari. Ang GPR po natin ay nasira ang kanyang CDI, yung shower po na CDI natin, at saka yung clutch lining niya ay napudpod na nang dahil sa paggamit ni Benjo kasi hindi marunong talaga. Parating nagbo-burn ng clutch, parating nag-half clutch, no, kasi ayaw niyang tawag dito, mapalungan or yung ayaw niyang makuan ba? Ano ba tayo sa Tagalog? Basta yung mapalong yung makina, yung mawala yung makina, no, kasi hindi siya marunong pa magtimpla ng clutch talaga kasi mahirap talaga yung clutching talaga ng ating GPR, no, kasi manual na manual nga, cable na cable, solid na solid, magji-gym yung fingers mo, di ba? Pagpiga ko nga dun, pag-testing ko, tangina, hindi na ako sanay, grabe. Napakatigas na po kumpara din dito sa aking Jeep SR, no. So yun guys, yun lang yung update ko. Igagawan ko lang ng separate video po yun kasi para sasakay din ako doon, no? Kasi marami sa inyo gustong makita na nakasakay ulit ako sa GPR ko. <laughs> Sige guys, bye-bye.